Di po tayo makakabiyahe ngayon. Unit po natin.
Nga.
Sumisigaw po yung hangin. Mga... Yan, uh, testingin po natin. Tatapakan po natin yung preno. Mga foot brake sa preno, mga katasyo. Yan po mga guys at mga katasyo, ere po yung sira ng truck natin.
Mga check bulb yan.
Yung check valve.
Mga bulb ano.
Check valve pala sira mga katasyo. Ato, ano ba sira niyan? Turo mo nga.
Ito.
Goma.
Ito, pangat.
Ayan o. Ginagawa na yung mga to.
Sinisira na po.
Guys, mga katasyo, ah, di po tayo makakabiyahe ngayon. Gawa
Don't wanna let you out my head.
po nasira po yung unit po natin. Sumisigaw po yung hangin mga katasyo. Siyempre, kinakailangan naman natin ekspertong manggagawa dyan. Walang iba kundi si Kato Palacio.
Hold up.
Yan, ah, testingin po natin. Tatapakan po natin yung preno mga katasyo. Ayan po yung foot brake ko. Ayan mga katasyo, ah, sira po yung foot brake po ng truck po natin.
Ayos na yan.
Papalitan ng foot brake.
Mga isang linggo yan, magagawa.
Ayun. Ayos na ayos po. Standby muna tayo <laughs> mga katasyo. Bibili ka foot brake? Ayan. Sira po yung unit natin mga katasyo. Ayan yung foot brake sa preno mga katasyo. Yan po yung gagawin. Yan yung sira. Ayan po mga guys at mga katasyo, ere po yung sira ng truck natin. Sabi sira niya kato.
Eh, hindi ni.
Yan. Yan po.
Una, lubog na yan, dapat pantay eh. Mat matigas na, hindi na makontrol ang hangin ito. Kapag eh, kasi, kung may kasangkapan ko, nasa, nasa bahay pa rin sa kasangkapan ko, tingnan dala.
Ah, ayan. Ito.
Gis.
Ano ba tawag yan kato?
Sabi, mga check bulb yan.
Dun. Yung check valve.
Mga bulb ano.
Check valve pala sira mga katasyo.
A few moments later.
Ayan, ganyan po ang pag-assembly ng ano, ng preno. Kato, kaya ba ibalik ulit natin yan?
Ah.
Mabalik ba yan? Mabalik. Bibili na talagang bago.
Ato, ano ba sira niyan? Turo mo nga.
Ito.
Goma.
Yung para, para check bulb eh.
Ayun. Ilang papalitan?
Oo. Oh.
Ayun. Nakakailangan mamaya, pakita mo sa atin yung pagbuo ah.
Matuto ka pa.
Para marami makapanood, makakilala ka.
Tagal na akong kilala.
Tirador.
Sikat na.
Tirador na manggagawa.
Sikat na ako eh.
Sikat siya po, eh, si Kato Palacio.
Hindi pa, hindi pa sumisikat, lumulubog na kagad.
<laughs> Yan, paano po ang magawa ng ano? Ng mga... Paano magpalit ng check valve? Ng preno.
Check Bob, check Bob, check Bob.
Ayan o. Ginagawa na yung mga to.
Sinisira na po.
Uwi muna at magmerienda ako eh. Paluto na.
Mamaya po, tatanga po yan.
Total.
Aabutin ng tatlong taon yan.
Paluto ako ng ano eh. Pancake sa amin eh. Alas tres. Uwi muna ako.